Out nga pala kay Greg. At shout out din sa mga nag-subscribe dyan, yung mga dapat mapaabot natin to ng 50 subscriber guys. Please na mag-subscribe na kayo. Pindutin nyo na din yung like button dyan. Start now. Yes, one. Tapos mag-comment na din kayo kung anong susunod na lalaroin natin guys. Comment na din kayo dyan. Guys. Greg, natapos mo na nilalaro mo. 1 point pa. Isa pa. Dito naman. Oh. Pagkato naman. Ulit guys, natamaan yung cellphone. Last one. Last one na to, last one. Okay, Greg. Bye-bye. Bye.